Ay mga kachoyans, ah, galing po ako ano, tumaya ng lotto mga kachoyans. At ano, nagbaka sakaling uh, makajackpot. Tumataya, tumataya po ako mga kachoyans araw-araw talaga dyan. Mga uh, street na ngayon ng ano, anim na taon. Walang paltos yan araw-araw. Ayan, ewan ko lang kung hanggang kailan yung aking pagtitiis sa pagtataya ng lotto. Kasi bukod sa ano, ah, magastos na siya, eh pupunta ka pa ng medyo may kalayuan. Siguro may mga ano, malapit mag isang kilometro ang layo ang lakad ko yan araw-araw.